Na ospital. Sa hindi po inaasahang pangyayari, yung pong bunsong anak ay binawian ng buhay at yung tatlo ay nabuhay. Nang magkamalay po ang ina, siya'y tinanong, ano ba yung nangyari? Bakit bumula at nagkulap sila? Bumula ang kanilang bibig. Pinagtapat ng ina na nilagyan po niya ng lason yung pagkain nilang mag-iina. Dahil para sa kanya, ang solusyon sa kanilang suliranin ay ang kamatayan. Dahil sa katunayan, ang inang ito ay tinalikuran ng isang padre de pamilya. Tumalikod ang isang ama ng tahanan. Ang tawag sa kanya ay duwag. Mga minamahal kong mga kapatid, malinaw sa Ebanghelyo, may isang ama na larawan ng pagsunod, pakikiisa sa pag-ibig, pagmamahal ng Diyos, si San Jose. Si San Jose po, madalang natin marinig sa Ebanghelyo. Maaari ngayon lang at sa kanyang kapiestahan sa Marso. At dito po to, hindi natin narinig na nagsalita si San Jose. Pero nakita natin at narinig natin yung lahat ng kanyang ginawa ay hindi salungat at lahat ay naayon sa plano at kalooban ng Diyos. Sa Ebanghelyo, narinig natin, sinabi ng anghel sa panaginip kay San Jose, Jose, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria. Yung pong salitang takot, matatagpuan natin sa Luma at Bagong Tipan. Ito po ay inilagay three hundred sixty-six o three hundred sixty-six po na nakalagay doon. Huwag kang matakot. Ilang araw po sa loob ng isang taon? Hindi po ba three hundred sixty-five? Halos araw-araw sa pagbubukang liwayway, sa pagmulat ng ating mata't kaisipan, naroon ang isang tinig na nagwiwikang huwag kang matakot anuman ang panibagong araw na ito.
Bagkus, binabalot kita ng aking kapangyarihan, ng aking espiritu, upang ang takot na nasa puso at isip mo ay matunaw. Mga minamahal kong mga kapatid, tingnan po natin yung katauhan ni San Jose. At tingnan natin kung paano siyang naging kasangkapan ng Diyos upang maganap ang kanyang planong kaligtasan sa sanlibutan. Una, ang kanyang banal na pagkatakot sa Diyos. Sabi nga sa banal na kasulatan, ang banal na pagkatakot sa Diyos ang simula ng karunungan. Mahalaga po sa buhay natin, isa lang ang dapat nating katakutan, ang Diyos. Sapagkat ang taong takot sa Diyos ay takot gumawa ng masama. Ang taong takot sa Diyos ay ang taong gumagawa ng mabuti para sa kapwa, para sa pamilya. Pakasalan, may takot man si Jose na pakasalan si Maria, mas nanaig sa kanya ang banal na pagkatakot sa Diyos na nagpapuna sa kanya sa isang bagay na lampas sa kanyang kapos na kaisipan. Kapos yung kaisipan ng tao. Subalit sa kakapusan, pinupuno ng Diyos ang kaisipan at puso ng tao ng kanyang pag-ibig, ng kanyang pagmamahal. At ito rin yung ginawa kay Jose ng Diyos. Ang Diyos ay kumikilos sa mahiwagang paraan. Batid ni Jose ang katotohanan ito. Kung kalooban lang niya ang susundin, madali niyang magawang hiwalayan si Maria. Ngunit para kay Jose, ito'y mangangahulugan ng kanyang pagtalikod sa kalooban ng Diyos. Tulad ng ama sa kwento, nagawang magpatiwakal at tinangkang patayin ng ina ang kanyang mga anak dahil sa kaduwagan ng isang tao, ng isang ama na dapat manindigan. Wala siyang takot sa Diyos. Subalit, si San Jose, pinanaigan ng takot, ang tawag dito'y banal na pagkatakot sa Diyos. Hindi ito magagawa dahil sa kanyang banal na pagkatakot sa Diyos. Tunay na San, si San Jose, ang kanyang takot ay naibsan sapagkat para sa kanya, ang mahalagay makatupad siya sa atang na gawain o gampanin para sa sanlibutan, sa sangnilikha.
Si Jose na dapat nating tularan ay may banal na pagkatakot sa Diyos. Kaya nga po siya tinaguriang matuwid na tao. Dahil ang matuwid na tao, ang lahat ng kanyang iniisip ay ikabubuti ng kapwa, hindi ikasasama. Mga minamahal kong mga ama ng tahanan na naririto, alam po namin ang inyong pinagdaraanan. Alam po namin ang bigat na nakaatang sa inyong balikat, sa gampanin. Alam po namin na tulad namin may kahinaan kayo. Subalit, ang mamayani nawa sa atin, natatakot man tayo, ang ating pagkatakot naman ay sa Diyos. Yun tinatawag nating banal na pagkatakot. Sapagkat ang banal na pagkatakot ang simula ng karunungan, at ang karunungang ibibigay sa atin ng Diyos ay landasin na kung saan ay aakayin natin ang ating pamilya sa kabanalan. Ikalawa ay ang kanyang malalim na pagtitiwala sa Diyos. Alam ni Jose ang kanyang pagpapakasal kay Maria ay hindi magiging madali ang lahat. Maaaring malagay siya sa kahihiyan sakaling may ibang makaalam tungkol sa pagbuntis ni Maria. Naroon din ang posibilidad na siya'y tutyain o pagtawanan. Ngunit sa likod ng mga agam-agam, batid ni Jose na hindi siya pababayaan ng Diyos. Higit niyang nauunawaan ang kahulugang Emmanuel na ang ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos. Mga minamahal kong mga kapatid, mahalaga po ngayon sa buhay nating mga tao ay ang malalim na pagtitiwala, walang iba kundi sa Diyos. Ipagkakatiwala natin yung buhay natin sa Diyos. Ipagkakatiwala natin yung pamilya natin sa Diyos. Ipagkakatiwala natin ang adhikain, plano at layunin natin sa Diyos. Hindi po natin pwedeng ipagkatiwala sa kapangyarihan na panandalian lang ibinigay, ipinahiram ng Diyos sa atin. Hindi po natin po pwedeng ipagkatiwala ang buhay natin sa salapi, sa kayamanan, o anumang material na bagay mayroon tayo. Sapagkat ang mga bagay na inaalok ng mundo ay mapanlinlang. Subalit ang lubos na pagtitiwala natin sa Diyos ang siyang magbibigay sa atin ng kagaanan upang pasanin ang lahat ng mayroon sa buhay natin bilang isang pamilya.
Si Jose, malalim ang pinag-ugatan ng kanyang pagtitiwala. Hindi na inalintana ni Jose na siya'y kukutyain, na si Maria nagdadalang tao na hindi naman niya ginagalaw. Si Jose, para sa kanya, ang pinaghuhugutan niya ay ang kanyang pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos. Madali pong sabihin yung salitang pagtitiwala sa Diyos. Minsan po, bumubuka lang yung bibig natin at sinasabi ng ating mga labi na tayo nagtitiwala sa Diyos. Subalit isang kasinungalingan at isang katotohanan na wala namang pagtitiwala sa kaibuturan ng ating pagkatao ng ating puso. Dahil kung minsan pinangingibabawan tayo ng takot, dahil kung minsan at kadalasan yung pagtitiwala natin ay nakaibabaw lamang. Mga minamahal kong mga kapatid, si Jose pumunta sa kaibuturan ng kanyang puso at ang lalim ng kanyang pagtitiwala sa Diyos ang kanyang naging sandata upang harapin niya ang atas na tungkulin, ang atas na gampanin na ibinigay sa kanya ng Diyos. Mga minamahal kong mga ama ng tahanan na naririto, marami po kayong pinagdaraanan. Ang susi po sa lahat ng ito ay ang malalim na pagtitiwala natin sa Diyos. Hindi tayo kayang ipagtanggol ng ating salapi ng material na bagay. Hindi natin kayang panghawakan ang kapangyarihan na panandalian lamang na ipinahiram ng Diyos sa atin. Subalit, kaya nating mapanghawakan ang pagtitiwala natin sa Diyos. Ang hindi natin magagawa ay magagawa ng Diyos. Ang hindi natin kaya sa buhay na ito ay pagagaanin at padadali ng Diyos upang higit nating makita ang kanyang pag-ibig, pagmamahal sa atin. At panghuli ay ang kanyang dalisay na pag-ibig sa Diyos. Ang sabi nga ng marami, ang pag-ibig ay makapangyarihan, kung kaya't magagawang hamakin ang lahat, masunod ka lamang. Yun po yung pag-ibig. Yun yung definition natin sa pag-ibig, sa pagmamahal. O pag-ibig, pag pumasok sa puso ninuman, hahamakin maging sino ka man. Di po ba? Aakyatin ang pinakamataas na bundok, lalanguyin ang pinakamalalim na dagat, at susungkitin ang Pinakamalaki o pinakamataas na bituin, iaalay at ihahandog ko sa iyo, ginigiliw at sinisinta ko, may muta ka sa mata. Di ba? Kung minsan, ganun tayo kabata. Pero meron pong malalim na dahilan nito. Tulad ng pag-ibig at pagmamahal ni San Jose sa Diyos. Ang pinaghugutan ni Jose at nagawa niya lahat ng bagay dahil sa kanyang pag-ibig, pagmamahal sa Diyos. Minsan sinabi ni San Pablo na anumang takot ay napagtatagumpayanan ng pag-ibig. Hindi alipin ng takot ang sino mang umiibig. Dahil sa pag-ibig ni Jose sa Diyos, nagawa niyang pagtagumpayanan ang kanyang takot na pakasalan si Maria. Nakakatuwa po nung araw. Bakit po? Kapag po meron kang sinisinta, meron kang nililiyag, mahigpit yung ama. Wala na pong ganito ngayon. Pag mahigpit yung ama, kung mahal na mahal mo talaga yung babae, lahat susuyuin mo. Nuknukan man ng sungit yung ama nito, susuyuin at susuyuin mo. Yung hindi mo kayang gawin, nagagawa mo. Tama mali, doon po sa mga may edad na. Huwag po kayo mahiya, naaminin niyo yung edad niyo. Pero ngayon hindi po, mabilisan ang panliligaw ngayon. Nung araw, aba, maghahasa pa ng gulok si tatay bago ka manligaw. At ipagpapaalam mo muna, napakaraming pagdadaan ng toll gate bago ka makapasok sa loob ng bahay. Pero huwag ka, marami pong mga lalaki noon, matatapang, hindi duwag, kahit nuknukan ng sungit at buwis ni tatay. Aba, nandun. At nanliligaw, kalakas ng loob. Di po ba? Naranasan natin ito. Ito po yung hiwaga ng pag-ibig, pagmamahal, na lahat ng bagay, kahit mahirap, padadaliin mo. Kahit imposible, magiging posible sa iyo. Dahil binabalot ka ng tunay na pagmamahal mo dun sa taong nililiyag mo. Lahat gagawin mo. Makuha mo lang ang kanyang binabay mo, oo. Di po ba? Yung kanyang matamis na oo. Si Jose, nakuha niya ang matamis na oo ng Diyos sapagkat si San Jose ay nagmahal sa Diyos ng lubusan. Mas pinili ni Jose na gawin ang isang bagay na mahirap dahil sa pagmamahal niya sa Diyos. Katulad ni Jose, magagawa rin natin labanan ang takot kung tayo tunay na umiibig sa Diyos. Wala po tayong dapat ikatakot kung likas sa puso natin na minamahal natin ang Diyos. Wala tayong dapat ikatakot at ipangamba sa mundong ito kahit ng kamatayan. Kung mahal ko ang Diyos, maninindigan At tatayo ako doon sa tama at makatotohanan. Kahit sino Poncio Pilato, sasagupain ko. Dahil ito yung tama, ito yung nararapat, ito yung kultura ng buhay, hindi kultura ng kamatayan. Kahit wala sa batas yung R H B o sa batas man sa nalalapit na panahon, ang simbahan mananatiling nakatayo sapagkat ang simbahan ay umiibig, nagmamahal sa Diyos. Sana po ganun din ang paninindigan ng bawat ama ng tahanan. Panindigan po ninyo ang inyong pagiging ama. Ituro sa anak yung tamang pagmamahal at pagkatakot, banal na pagkatakot sa Diyos. At palalimin ninyo ang pagtitiwala ng inyong pamilya sa Diyos. Sapagkat ito yung kabuuan ng pag-ibig at pagmamahal natin sa Diyos. Wala pong imposible. Lahat posible sa Diyos. Walang mahirap sa Diyos. Lahat madali sa Diyos. Ang mahalaga, may malalim tayong pag-ibig sa Panginoon. Mga minamahal kong mga kapatid, tinuturuan tayo ni Jose sa araw na ito ng matagumpayan, na mapagtagumpayan ang anumang takot na umaalipin sa atin. Kung tayo man ay banal, kung tayo man ay may banal na pagkatakot sa Diyos, malalim na pagtitiwala sa Kanya, at higit sa lahat ay ang matimyas na pag-ibig natin sa Diyos. Lahat po ng mayroon sa balikat natin na atas na tungkulin, dadali at gagaan. At tunay na tayo ay makakatulad ni San Jose na naging kasangkapan ng Diyos sa kanyang plano ng kaligtasan. Mga minamahal kong mga kapatid, sa pagpapatuloy ng ating banal na pagdiriwang, patuloy po natin ipalihig sa Diyos ang mga ama ng tahanan. Sila po ang tinaguriang haligi. Sana ang kanilang pagiging haligi at pundasyon ng tahanan ay huwag mapasok ng kalawang ng anay. Anay na kung saan ay pagkatakot sa maraming responsibilidad. Wala po tayong dapat katakutan sa mundong ito maliban sa Diyos, sapagkat ang Diyos ang siyang tutulong at magmamahal sa atin. Amen.